Update tayo dito sa may Santa Rosa, Laguna Railway Train, no, South. So dito guys, ito yung pinaka parang depot nila. So yan, meron mga heavy equipment na gumagalaw ngayon dito sa lugar na to guys. So update update tayo. So yan, maraming maraming salamat po sa inyo dyan, no? Welcome back sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat. Magandang magandang araw po sa inyo lahat. So nandito tayo, update tayo sa ginagawang Railway Train South dito sa may Santa Rosa, Laguna guys. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan, sa mga bago nating subscriber. Maraming maraming salamat po. At sa mga bago nating kaibigan, no, yung mga bagong nakakita sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyo lahat, no. At pakipindot na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating bagong upload. So nandito tayo ngayon sa may Santa Rosa, Laguna. Papapakita natin sa inyo kung gaano kaluwang yung South Railway Train dito, no. Ito yung pinaka main nila dito sa may Santa Rosa, Laguna. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan yung area nila. So yan, umulan lang, kababatapos lang ng ulan. So meron mga heavy equipment dito guys na gumagalaw. Ayan, mapansin nyo. So ayan, may mga bulldozer, bako na gumagalaw dito. Meron na sila ng hinuhukay dito sa lugar na to guys. So doon sa banda naman yun, so doon sa may tabing ilog, ayun, meron naman bako doon na gumagalaw din ngayong oras na to. Ayan, medyo may kalayuan dito sa pwesto natin. So dito, ito yung pinaka main entrance nila dito guys. Ito, no, meron mga pare, ito yung parang pinaka opisina nila. Yan, yan, may mga tao rin na gumagawa dyan. Ayan, nandyan sa bubong. So harap lang to ng Coca-Cola dito sa may Santa Rosa, Laguna exit. So highway lang yan guys. Ayan, nakita nyo naman may mga sasakyan na dumadaan.
Yan yung area nila dito, no? Tabing expressway. Ayan, ayun yung expressway doon sa may mga poste ng ano na yan, yung mga parang ambuklaw, yung pinaka-poste ng Meralco. Yan yung expressway guys na patungong Alabang. So dito sa lugar na to guys, meron na silang mga hinukay, no? Hindi natin pa alam kung ano tong ilalagay nila dito. So napakaluwang nito guys, hanggang dyan sa may likod ng kabahayan na yan. Zoom lang natin konti. Ayan, yung mga kabahayan na yan hanggang dyan. Yan. Malaki ito guys, siguro may mga 10 hektarya to, higit pa, no, sa tansya lang natin. So ayan, may mga hukay-hukay na sila dito. Ayan, no, may mga tao rin sila doon sa kabila. Ayun, may mga nagle-layout na doon guys. Ayun, sa lugar na yon. Zoom lang natin konti. Ayan. Kaya may mga workers na rin doon na nagle-layout, no. So update ko kayo sa mga susunod na ano na araw o linggo o buwan, no. Lagi tayong mag-update dito sa lugar na to. Santa Rosa exit, no, Laguna. No, magkakatugtong na to dito guys. So puntahan din natin doon sa may Balibago, yung kanilang ginagawa rin doon na station ng railway south, no, ng ating mga tren. So update ko kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So pasensya na kayo, no. Medyo na late tayo ng upload ngayon. Kasi nga, no, marami tayong ginagawa. Nandito ko ngayon sa itaas ng aming building, no. Ayan, hanggang doon po yan sa lugar na yon. Kung mapapansin nyo, napakaluwang din ito, no. Ayan, napakaluwang yan. Yung may pader na yan guys, sa kabila niyan, sakop na nila yan hanggang doon sa may mga punong kahoy na yon. Ilog kasi yung gilid niyan guys, eh. Yan. Yan, may mga punong kahoy na yan, ilog yan. Yan, may mga workers sila dyan na gumagalaw, no. Kanina marami yan, hindi na natin naabutan dyan sa lugar na yan kasi nga umulan, no, napakalakas ng ulan dito sa area natin, kaya ngayon lang din tayo nakalabas. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy niyo subaybayan ng aking YouTube channel, no, Joey Washington, no. Nag-iiwan ng isang magandang araw po sa inyo at pasasalamat, no, sa mga bago nating kaibigan na pumupunta at nakakapanood ng ating video regarding dito sa government project. So ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating mga video na ina-upload dito sa aking channel. Ganun pa man, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? At ako po ay Patuloy niyong subaybayan, no, patuloy niyo akong subaybayan, no, at para makatulong na rin po tayo sa ating mga kababayan na kailangan nating tulungan din. No, meron na rin po akong charity vlog na paunti-unti na po rin tayong tumutulong kasi, no, hindi pa sapat yung ating sweldo, no, sa ating YouTube channel. Yun lang, abot lang ng ating kakayahan yung ating maitutulong, no. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan dyan, mga OFW, mga kababayan nating sumusubaybay sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, at ako po ay lubos, no, na talagang kung hindi po kayo ay hindi po tayo aabot sa ganitong subscriber, no. Sa awa po ng Diyos, no, palaki na rin po ng palaki yung ating mga viewers. At palaki na rin po palaki yung ating subscriber. Yan, ako po ay natutuwa. Hindi naman po ako nagmamadali, kaya lang po, no, sa dami po ng nag-YouTube ngayon, no, hindi naman tayo sikat na tao. Kaya ako po ay nagpapasalamat dahil meron nanonood sa akin. Nung ako po ay nag-uumpisa na nag-upload sa akin YouTube channel, no, minsan isang buwan na ang video ko, ang nanood lang sa akin 5, 3, yan. Ako po ay natutuwa na noon. Ngayon po palaki na po ng palaki, no, halos 100 na rin po yung ating yung nanonood sa atin, mahigit 100. Yan, kaya po ako ay lumalakas ng lumalakas yung ating loob na mag-upload na mag-upload sa ating YouTube channel. Kasi nga po may nanonood na sa atin, meron nang nakakakilala sa atin paunti-unti. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. Sana po huwag niyong makalimutan, no, yung aking YouTube channel. Nandiyan lang po yung aking mga video, pakalat-kalat lang po sa YouTube. No, pag may time po kayo, pwede niyong mapanood, no. Pagka kayo po ay may oras na, ayan, pwede niyo po mapanood yung aking mga video regarding sa ating government project at charity na rin po, no. Meron na po tayong mga ina-upload na paunti-unti nating natutulungan. No, maliit pa po kasi yung ating sweldo sa YouTube, kaya yan, yung abot lang po ng ating makakaya, yung ating maibibigay dun sa mga kababayan natin. Talaga naman na natutulungan natin paunti-unti, no. Yan po yung aking gustong mangyari sa aking YouTube channel, no. Na siyempre po matatapos na itong mga project na ganito, no. So inunti-unti na po natin yung ating charity, para po sa ganon ay marami po tayong matulungan, katulad po nila Kalingap Rab, ayan, Talita Aquino, yan sila Kuya Bal, si PWD, no? Yung may munting pangarap na batang charity vlogger din po. Marami pang ibang mga charity vlogger na gusto ko rin pong mangyari sa akin yung ginagawa nila dun sa ating mga kababayan natin na <clears throat> hindi na naabot na ng ating gobyerno, no, para tulungan sila. So nandito naman kami mga vlogger, kahit maliliit yung sweldo o maliit yung sweldo, no, paunti-unti po meron tayong natutulungan natin mga kababayan. Kaya ako lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. No, sana po ay gabayan nyo rin yung aking channel, no? Kahit po paunti-unti, masaya na po ako na may nanonood sa akin, may nakakilala sa atin paunti-unti. Yan. Nakakatuwa kasi masarap sa pakiramdam yung paunti-unti nakakatulong ka sa ating kapwa, no? Yung abot lang ng ating kakayanan sa pagtulong. So dumating yung time na malaki na yung ating sweldo. So marami na rin tayo siguro matutulungan, no? Halos araw-arawin na rin natin yung pagtulong, katulad po ng ginagawa nila ng mga nakikita kong mga <clears throat> vlogger na charity vlogger na gustong tumulong sa kapwa natin. So yun, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Ako po ay magpapaalam na. Bye-bye!